Hi! Good night. Sino ba makakalabang ko?
Si Minokawa. Parating na siya.
Si Minokawa?
Si Minokawa? Sino yun?
Alam mo, Pedro, nasa ibang daigdig ka na.
Alam ko, daigdig ng showbiz!
Paano kita nadala dito mula sa bahay mo?
Special effects.
Pagmasdan mo ang paligid. Tingnan mo ang mga damit ng tao.
Costume.
Magwayan!
Lumawig!
Nagtagumpay ka. Nakuha mo ang ating bayani. Ligtas na tayo.
Pedro, siya si Lumawig. Ang bayla ng talunanon.
Ah, Direk, close up ko ha.
Pedro, siya si Bulan. Ang kanang kamay ni Lumawig. Bulan, siya si Pedro Penduko.
Ito siguro ang leading lady. Hi! Oh, bakit? Shy ka? Eh, paano sa love scene? <laughs> Aray ko naman. Galit ka?
Sinabi ko na sa iyo, ibang daigdig na ito.
<laughs> Ano nangyari?
Nang hinalikan mo si Bulan, ipinaalam mo sa lahat na balak mo siyang ligawan at pakasalan.
Alam ko ba yon?
Hating gabi! Magsitulog na ang lahat!
Ay nako. This place ha. Nangangati na ako. Init-init pa. Tas alikabok. Go-oily na tuloy ang face lock ko. My God, para may lalabas sa halimaw. Ote. Ay, nako. Good night. Ah! Anong ginagawa mo dito?
Ritual ng paggalang. Kailangan humiga ako sa tabi mo upang mapatunayan na marangal at tapat ang hangarin mo sa akin.
Sige.
Anong ginagawa mo?
Itatapat ko na ang hangarin ko.
Sa oras na salingin mo kahit isang hibla ng aking balahibo, maaari kong putulin ang anumang bahagi ng iyong katawan.
Ay! Sabi ko na nga matulog na tayo eh. Sige, dito ka na sa sahig.
At ako pang mahihiga sa sahig. Wala kang galang sa akin. Malaya na ako. Maaari na kitang patayin!
Bulan! Huwag mong gawin yan! Meron akong mahalagang ibabalita sa'yo.
Ako rin meron.
Ano yun?
Uuwi na ako.
Ngunit, may...
Niloko mo ko.
Sabi mo gagawa lang tayo ng pelikula. Yung pala kikidnapin mo lang ako. Tapos dadalhin mo ako dito sa Jurassic Park.
Pedro, ang...
Magwayen, kung kailangan mo ako bilang bayani, I'm sorry. Nag-retire na ako eh. Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Oh, ngunit hindi mo...
Oh.
Meron naman akong sasabihin sa...
Shh! Uy! Oh, eh!
Ang ibig ko sabihin, Pedro!
Mama!
Nakikiusap ako sa iyo. Alam kong nilinlang kita. Ngunit yun ay dahil sa matindi naming pangangailangan. At humihingi ako ng tawad sa iyo. Subalit dumating na ang panahon para hingin ang higit pa sa iyong pangunawa. Gawin mo lang ito, Pedro. Ipinangangako ko. Ibabalik kita agad sa iyong daigdig.
Oh, siya, siya. Pero pag natalo ko na yung mga kalaban, uuwi na tayo, ha? Sino ba makakalaban ko?
Si Minokawa. Parating na siya.
Si Minokawa?
Si Minokawa? Sino yun?
Darating na si Minokawa! Magsilikas na tayo! Magmadali kayo! Dalhin lang ninyo ang kaya niyong dalhin! Kilos na! Likas na! Magmadali kayo! Mag-ingat kayo, ha? Mag-ingat kayo. Magkita tayo sa dulo, Anon. Mag-ingat ka.
Magmadali kayo! Baka dumating na si Minokawa. Dali, bilisan ninyo! Ang mga bata! Ingatan niyo ang mga bata! Magkita-kita tayo sa Duluanon!
Huy! Shh! Bastos ka!
Hindi ako bastos. Ako si Aliyah. Ikaw ba ang lalaban sa lanto ng kanak?
Oo, bakit?
Ano? Kawawa ka naman.
Ano ka mo?
Siguradong durog-durog ang mga buto mo.
Ah! Ito, naasar mo ba ako?
Nakikita mo yan?
Ano yun?
Sa likod niyan, may lihim na lagusan.
O ngayon?
Hindi alam ng lanto ng kanak yan.
Ha?
Pwede kang dumaan dyan kapag binubugbog ka na nila para tumakas.
Ah, ano? Walang yato. Sige na, umalis ka na nga. Naasar mo lang ako eh.
Yabang mo! Ikaw ah, pag mapilitan kang dumaan dyan, bibigyan mo ko ng pagkain.
Yabang nito, pinya.
Hindi papayag ang mga baylan. Alam mo ang mga ritual.
Pero matagal ko nang pinaghandaan ito. Kailangan payagan niyo akong lumaban sa lanto ng kanak.
Bulan, nang hinalikan ka ni Pedro ay napasailalim ka ng kanyang pangangalaga. Bawal kang lumaban. Siya ang lalaban para sa'yo.
Hi! You like? Ay, you have? Aray! Anong problema nun?
Bawal siyang lumaban dahil sa'yo.
Eh, ba't naman niya kailangan pan lumaban? Eh, nandito naman ako.
Huwag ka makakasiguro. Hindi pangkaraniwan na makakalaban mo.
Higit na mapanganib ang lanto ng kanak.
My God! Eh, ano ba ang ginagawa nitong agimat ko? O, sige na, sige na, para matapos na itong lahat. It's showtime!
Ha? Tagal nyo, ha? Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Sino ka?
Sino ka dyan? Sino kayo?
Kami ang mga lanto ng alak!
Ah, kala ko Backstreet Boys.
At ikaw, sino ka?
Penduko. Pedro Penduko. Sige, subukan nyo. Patay kayo dito. Ano, ha?